Dinakdakan. Tikman natin kung masarap yung talagang. Let's taste it. Ay, masarap daw. Mmm! Sarap! Mami! Mmm! Masarap to pag mainit. Wait lang. Ang kanin. Kain tayo. Pagod ako for today. Pagod ang katawan lupa ko. So, kain tayo. Mmm. Mmm. The best. Yup. Mmm. Dinakdakan on the rice. Ang dami kong kanin, no? Mm. Kain. Mm. Sarap. Mm. Parang kumakain ng Burger King. Tikman mo ito niya, sarap oh. Ayaw niya. Hindi ko kumakain nun. Maarte kasi yun. Ako kumain ng isaw. The dinakdakan is so masarap. Tapos ang lasa mo yung grilled, yung ihaw. Ang sarap. Lalo na itong mami. Mmm. Mmm. Nakaka-energize. Nakakabalik ng energy. Halos buong kalaha or kalahating araw ako nag-drive. From Taytay to Muzon, going back to Pasig. Because galing kami ng hospital. Nag-follow up check-up si Sansa. So, update nga pala. Good news, hindi siya dengue. Ayun, U T I.
Kaloka. Ah, mahirap din pag may U T I yung bata. Wala kang choice. At ang mahal ng antibiotic. Imagine, sixty milliliters na antibiotic. Syrup. Yung, anong tawag doon? Yung gamot niya. Diyos ko, six hundred pesos. Wait, pakita ko sa inyo. So guys, ito yung gamot niya. Suspension, imagine. Ayan. Kita niyo ba? sixty milliliters lang yan. Actually, pinakamura pa to. Kasi, yung una binibigay sa akin around nine hundred pesos. Sabi ko baka may mas mura pa na ibang brand. Branded din naman siya. Kaya lang, syempre. Antibiotic. six hundred pesos. Ang liit-liit. ten for ten days. Kaya, ingatan niyo yung mga anak mo. Naku, si Sansa, hindi. Bawal na yan mag-french fries. Bawal na yan sa maalat. Anyway, so yun. Okay naman na siya. Buti na lang bumaba na yung lagnat niya kagabi. Kain! Mm! Mm! Nope. So, hmm. Huwag lang ako high blood din dito. Pero ang sarap na, promise. Kain ako. Kain ako. Tapos ko na to. Bye-bye.